Hello, hello mga kumartes! It's me again, Mami Loy.
Pagka-uwi
Uwi nga namin galing bayan, ay ito nga ang ipinakita sa akin ni Kuya. Hindi ko nga pala alam kung anong isda yan pero napakalaki.
hindi
Dala-dala nga pala yan ni Boss Denmark at ibinigay nga kay Kuya.
Grabe.
Sa sobrang laki nga nito ay pwede na nga itong isang linggong ulam. Ewan ko ba kung anong pangalan nito pero kayo ba alam nyo?
Ewan
Ewan ko nga kung anong gagawing luto ni Kuya doon at baka nga gawin pampulutan.
ipinasok
Pinasok ko na nga yung mga pinamili ko at sabi ko nga sa akin darling ay siya na nga ang magpasok ng iba. At sabi nga sa akin ng akin darling ay nasaan na nga daw yung buto na binili namin at ibibigay nga daw niya kay Cody.
Siyempre
Siyempre sumama nga ako dito sa labas at tiningnan ko nga kung kakainin. Yung aso namin kasi na yan ay hindi naman sanay kumain ng mga ganyan.
yang
Ang alam talagang kainin niyan ay dog food laang.
ang
Pero dahil ang hilig nga niyan sirain yung kanyang pakainan kaya naman binili na nga ng aking asawa ng buto. Nakakailang bili na nga kami ng pakainan pero sinisira nga lang.
umalis
Umalis na nga kami at baka nahihiya pang kainin yung buto.
minsan
Minsan talaga pag may tao ay hindi nga yan kumakain, nahihiya. At ito nakikita nyo nga ito ay hindi yan pang ulam kundi pampulutan.
at
At nung matapos na nga ako makaisyoso doon sa labas ay pumasok na nga ako dito.
andito
Andito nga sa labas yung mga magiinom. At tingnan nyo naman itong isdang ito nga ay malaki pa sa lababo. Grabe, parang first time ko ata makakita ng ganitong kalaking isda. Pero yung asawa ko nga ay hindi yan kumakain ng hindi niya kilalang isda. Inilagay ko na nga dito sa lamesa itong binili kong pongkan. At syempre meron nga din pala ako dito nung aking favorite na apple mango. Ewan ko ba sa lahat ng mangga ito ang pinakapaborito ko.
basta
Basta ang gusto ko sa apple mango ay yung medyo hinog-hinog na. Yung iba nga ay hindi nasasarapan dahil lasa nga daw gamot. Pero ayos nga lang sa akin yun, at least wala akong kaagaw.
pero
Char.
humingi
Humingi nga si Mudra ng isa kaya naman binigyan ko ng isang apple mango. At pagkatapos naman nun ay pumunta na nga ako dito sa aking mga pinamalengke at akin na ngang hinugasan.
siyempre
Syempre bago nga natin ilagay yan sa rep ay hugasan muna natin.
ito
Ito nga mga kikiam ay itatabi ko nga ng lagayan at baka gawin na naman pulutan ng aking asawa. Ito namang hotdog ay tatatlo na nga yung nasa lagayan namin kaya bumili na nga ako ng isang kilo. At pagkatapos naman yan ay inilabas ko na nga rin itong mga pinamili kong gulay. Hindi nga ako masyadong nabili ng gulay dahil nga minsan pagka hindi naluluto ay naluluyot na laang sa rep.
hindi at ito
Ito nga fries, kikiam at squid ball ay binukod ko nga ng lagayan at dito ko nga ilalagay sa labas.
ang isda
Isda nga malaki ay nilagay na nga rin ni Kuya dito sa malaking freezer at kasyang-kasya nga. Parang pakinig ko kasi ay lulutuin ata sa birthday ni Ate Jen ng kanyang asawa. Dahil ang birthday nga ni Ate Jen ay ngayon darating na February. Pumasok na nga pala ulit ako dito sa loob at yung mga sibuyas, kalamansi at bawang ay binukod ko na nga ng mga lagayan.
yan
Pala ay lahat ay nilalagay ko sa rep. Kaya naman minsan makikita ko na nga lang yung sibuyas at bawang ay may mga suloy na. Ewan ko ba, mas gusto ko kasi na nakalagay sa rep. Feeling ko kasi ay hindi agad-agad mabubulok pag nasa rep.
pagkatapos
Tapos naman noon, itong mga juice nga ay nilagay ko na nga rin sa rep. Ang gaganda nga ng kantahan kaya naman habang nag-aayos nga ako, inapapakanta nga ako din eh. Mga oldies kasi yung mga kinakanta.
mga at syempre
Siyempre yung iba nga doon ay paborito nga ng aking ama. Ito din talaga yung nakakapagod pagkatapos mamili, kailangan mo pang ayusin.
pero syempre
Siyempre thankful pa rin tayo dahil nga kahit papano ay meron nga tayong mga ipinamimili.
magre
Magrereklamo pa ba ako nito? Baka sabihin naman ng iba, buti ka pa nga.
Pero syempre, yung pinambili ko nga dyan ay tinarbaho ko nga rin yan. Ilang O T din nga yan at ilang libong manual nga din ang ibinalot ko dyan.
Ilang Siyempre,
Syempre, bago nga natin makuha lahat yan ay kailangan muna natin pagpaguran. Pero lahat naman ng yun ay talaga namang worth it naman, lalo na kapag makikita mong marami kang stocks dito sa bahay.
ang sabi
Sabi pa nga ni Mudra ay aba, puno na naman ang ating mini pantry ah. Wala naman kasi akong ibang lagayan kundi dito nga lang sa taas.
wala
Kaya ako naman dyan nilalagay para nga kita ko kung ano yung mga wala na.
kaya
I-claim nga natin na pagdating nga ng panahon ay isang buong kwarto na nga yung ating mini pantry. Hindi naman masamang mangarap pero malay natin, hindi natin masasabi.
hindi
Sa totoo lang ay hindi ko nga rin alam kung bakit nga ako napadpad dito sa pagbablog. Sa isip ko na lang talaga ay meron nga sa akin plano si Lord, hindi nga lang natin masabi kung ano. Ako naman ay nag-e-enjoy nga lang sa aking mga ginagawa. At ayan, kahit papano nga ay nagkaroon na nga ng laman itong ating mini pantry sa taas.
at at
Pagkatapos naman yan, inilagay ko na nga rin dito sa rep yung binili ko ngang Yakult. Sa totoo lang yan mga kumarites ay inip na inip na nga ako sa January. Bakit baga napakahaba?
pa
Pansin nyo rin ba na napakatagal nga ng January ngayon? At sobrang lamig pa nga ng panahon kaya naman nakakatamad maligo. Tinanggal ko nga muna yung mga agiw dito sa aming banyo at itong mga gagamba ay napakahilig nga magawa ng sapot. Konti lang naman yung mga binili kong powder na sabon ngayon dahil nga meron pa naman tira dito.
dati
Dati-rati nga ay inuutang ko pa nga yung powder na sabon sa tindahan. At pagkatapos naman yan, ito naman kape nga ang aking ginupit.
minsan
Minsan kasi pag nauumay na ako dun sa black coffee ay ito naman ang aking kinakape. Dahil pag ganun nga ang ginagawa ko ay nakakatipid nga ako sa kape at hindi nga ako bili ng bili ng ganito. Mahal din naman kasi itong coffee ko, caramelo. Pero sa lahat nga ng kape ay ito nga ang gustong gusto ko.
pero
At may narinig nga akong nakuliling sa labas kaya naman sabi ko ay ice cream yun. Kaya naman pinara ko nga agad si kuya at bumili nga ako nitong ice cream.
kaya
Ay grabe, napakasarap ng ganitong ice cream lalo na sa mainit na panahon. Buti nga't kahit papano ay merong napapadpad na ganitong nagtitinda sa amin. Minsan naman ay taho kaya naman bumibili nga kami dahil bihira nga lang silang pumasok dito.
min maya
Maya nga ay lumabas na nga rin yung aking pamangkin at bumili nga rin ng ice cream.
sayang
Sayang nga at wala pa dito yung aking isang pamangkin na babae. Dahil lagi nga yung may pambili at hindi na nga nanghihingi dahil nga ang galing mag-ipon. Tapos na nga ako mag-ayos sa loob ng aking mga pinamili kaya naman nandito na nga ako sa labas. Sinundan ko nga ng tingin itong aking darling kung saan pupunta. Pero dahil dakilang usisera tayo ay lumapit nga ako.
siyempre
Titingnan ko nga kung anong ginagawa niya din sa aming Mercedes-Benz.
bis
Busy-busy nga, ewan ko ba kung anong gagawin na re. Yan tao ngang yan ay bago nga gumala ay tinatapos muna ang obligasyon sa akin. Dahil kung hindi ay talaga namang magliligalig nga ako.
dahil
Dahil pag nakapamalengke nga ako at natapos na nga lahat ng mga gawain ko ay tsaka ko naman siya pinapayagan kung saan siya pupunta. Gagawan daw niya kasi ng kulungan na malaki yung kanyang mga manok, o diba? Kailan din kaya ako gagawa ng kulungan na malaki na re, char? Malapit na talaga at mapapasana all na nga lang ako. Dahil nalaki na nga daw yung mga manok ay nag-aaway-away na daw sa kulungan.
eh paano
Paano kung ako naman yung lumaki at siya naman ang awayin ko? Char. Ito na nga yung before and after ng kulungan na kanyang ginawa. Hindi pala siya yung gumawa at nagpasuyo nga lang pala siya. Ang ginawa ay nagpainom na nga lang doon at nung dumating nga ay lasing na.
ang
Kung hindi ko pa talaga pagligaligan ay talaga namang hindi pa uuwi.
kung
O siya, hanggang dito na lang mga kumarites.
o
Thank you for watching. Bye!